Hello guys! Hello Qatar! Welcome to Risha Beauty Salon. Tara, paganda tayo. Located at Al Hilal po sila guys. Pagpasok mo pa lang, napakabungo ng kanilang reception. Siyempre, sa ground floor po ang kanilang massage area. Tara, tingnan natin yung mga room nila dito. Massage area nila na room. So, yan guys, no? Napaka-relaxing guys. Pagpasok ko pa lang guys, sabi ko, hello, bakit madilim? Ay, normal lang pala yun sa massage room. Kasi never pa ako nakatry mag-massage room guys. Baka dito na. So, ito pong kanilang mga room guys. Siyempre, tayong mga O F W, kailangan natin ng ano, relaxing, 'di ba? Buong araw nagtatrabaho tayo, kailangan natin mag ano, i-treat yung sarili natin. So tara guys, punta na kayo dito, char. So ito po ang kanilang V I P area. O, 'di ba? Ang ganda, sa halagang ninety-nine real, naka-promo po sila. Pwede mong gamitin ang room na to. Grabe, super ganda ng room na to guys. At siyempre, super linis. At saka yung mga staff nila, nako, ang babait po ng mga staff nila dito. At ito naman, yung first floor, dyan po makikita yung mga hair treatment, facial, eyelashes, ganyan, sa lips. Pagawa kayo ng lips, char. <laughs> So grabe, lahat nandito na, 'di ba? Pampaganda, 'di ba? So punta na kayo dito guys. So kung may makita kayo dito na hindi pa natapos masyado dahil bago pang lipat po sila, so ano na lang, sa next is magiging maganda na ito. So dito po yung kanilang nail and hair treatment. O, 'di ba? Ang ganda ng area. Napakalinis guys, super linis, 'di ba? At ang importante guys, yung mga staff is mababait. Mm. Plus point po yung mga kanilang staff, mababait po. At yung facial treatment po is dito po banda. O, 'di ba? Ang ganda at ang linis po, 'di ba? So, ano pang hinihintay nyo guys? Nako, pagod na pagod tayo sa buong araw. Kailangan natin i-treat yung ating sarili. Siyempre, nandito naman yung eyelashes, lips, eyebrows. Dito nila ginagawa. So, ang ganda ng mga room nila guys kasi separate, separated. At siyempre, mag-protein treatment tayo sa ating hair guys. Kasi napaka... Naku, hindi ko na maintindihan ng aking hair guys. Dahil napakabuhaghag po ng aking buhok. So ngayon, naku, pinagtulungan talaga nila ang aking buhok. At siyempre, yung aking pinsan is nagpaputol na rin ng buhok, buhok sa ano nila. So napakabait po ng kanilang mga staff. Si Ma'am Bianca, napakabait po nila. Sa ating mga O F W, especially nag-work inside the houses, nahihiya tayo magtanong. Ganyan, sila po is tinitreat nila na maganda yung kanilang customer. Nakikipagkwentuhan po sila. At siyempre, tiis ganda talaga kahit mainit yan. Todo pa rin yung aking hair na yan, lumalaban, char. So yan <laughs> guys, no. Patapos na rin guys. At siyempre, ang ganda, pulido ang pagkagawa guys. Ang ganda-ganda, promise. So yan guys, no, yung aking pinsan is nagpaputol na rin. So yan po yung ating before.
And after, di ba ang ganda? So, at yan po ang kanilang F B page, The Beauty Room, at ito yung number nila. Kung gusto niyo magpa-appointment, pwede rin walk-in po, pero mas better na magpa-appointment kayo, 'di ba? Kasi mas priority. At siyempre, don't forget to share and follow. Bye!